Okay. Sige. Ito, kasama natin uh, ang uh, isa sa mga pares na magpapakasal ngayong araw, April twenty-five, dito sa Kasalang Bayan. Ayan. Kasama natin. Papakita ko yung mukha ko pa. Ito, kasama natin si uh, Nanay. Nanay, ano pangalan, Nanay?
Nanay Baby.
Baby, apelyido po.
Puno.
Baby Puno, tsaka si Tatay.
Danny Peria.
Pa?
Danny Peria.
Danny Peria. Si Tatay Danny, tsaka si Nanay Baby. Ito, isa sila sa mga magpapakasal ngayong araw. Yan, nakikita nyo. Kasalang Bayan dito sa Guimba. Uh, April twenty-five, uh, twenty twenty-four. Uh, nandito kami ngayon sa Umali Gym, kung saan magaganap yung Kasalang Bayan. Tatlumput walong pares ang uh, ikakasal ngayon. At ito nga, ito, papakita ko sila. Ito sila. Sila Nanay Baby at saka si Tatay Danny. Ayan. Uh, Nanay, ilan taon ka na, Nay?
sixty-nine.
Si Tatay?
seventy-two.
seventy-two. Nakakatuwa naman po na magpapakasal kayo sa kabila po ng uh, inyong uh, uh, edad. Ayan. Nay, taga saan po kayo?
Caballero.
Pareho po kayong taga Caballero. Paano po kayo nagkakilala?
Hindi ito taga Caballero, taga Aliaga ito.
Dati.
Apo.
Dati kaming, dati kaming magsyota.
Ah, dati kayong magkasintahan na.
Ah, oo, ngayon, dati kami magkasintahan. Ngayon, nag, nauna akong nagpakasal sa kanya.
Apo, di nagkahiwalay po kayo. Bakit po kayo nagkahiwalay?
O, eh, kasi siya nung araw musikero.
Apo.
Tumutugtog ako eh.
Siyempre, ang musikero, maraming chicks yan kung saan saan nakakarating.
Kung saan saan nakakarating. Apo.
Eh, uso pa nun yung sulat papel.
Apo.
O di, sumusulat ako, walang pagbabalik.
Mm-mm.
O di, inano ko siya, yung, idininay ko na siya, gano'n.
Parang, opo, nagsawa po kayo, ganon.
Tapos, merong lumigaw sa akin, nag, nag, kami, naging kami.
Apo.
Ngayon, nagkasundo, nagpakasal na kami. Ngayon, eh siya, nag-asawa na rin. Kaya sa, kaya ilang taon na kami nagsasama nito, meron na bang twenty?
Meron na.
Mahigit. Mahigit ng twenty.
Oh.
thirty taon na ata, eh, namatay na yung asawa niya.
Apo.
Namatay na rin asawa ko. Kaya malaya na kami pareho.
Mm. Para magpakasal.
Mm-mm.
Oh, so si tatay ay, bakit hindi mo naman uh, sinulatan si nanay nung uh, nagsusu- sumusulat siya sa'yo?
Eh, parang kasi tugtugan nun eh.
Pa?
Panahon ng tugtog.
Panahon na ng tugtugan, wala kang oras.
Ng musiko.
Eh, ba, eh bakit nagpakasal ka sa iba?
Ngayon, nagkabalikan pa rin kami.
Eh, hindi, nauna siya nagpakasal eh.
Pa?
Siya na unang naunang
Ah, nauna siya.
Oo.
So, nagalit kayo, nagpakasal ka din. <laughs> Ngayon, nagkaba...
Tapos,
Anong taon po kayo nagkabalikan?
Ano?
Sila Jure, sila Jure, ano?
twenty years na kayo ulit nagsasama ba?
Bak, hindi ka pa anak ni, kapapanganak nila Jurino, magkita tayo na.
Hindi matagal na, nine, two, nineteen, nineteen nineties pa.
Ano?
Pakanak ni Jure, nila Jure, sa, sa, sa ospital.
Oo, twenty, twenty-three na ata kaming nagsasama.
Opo, ah, so twenty, two thousand, year two thousand one, ganon. Kasi twenty twenty-four na ngayon eh, ano. Kailan, yung, nung namatay po yung mga asawa nyo, nag-decide po kayo?
Ay, yung mister ko, oo.
Yung mister nyo po kailan namatay?
Magdadalawang taon pa lang siya.
Apo. Oh, si, eh si tatay.
Magdadalawang taon pa lang. Eh siya, matagal na.
Ay, matagal na.
Ah.
Matagal na.
nineteen seventy-seven pa nung
Apo. Oh, namatay na po yung asawa nyo. Ngayon, ah, di, di buhay pa po yung mister nyo, nagsama na po kayo.
Kami? Hindi.
Apo, hindi, ay, hindi.
Namatay na nga.
Ay, namatay na. Saka kayo nagsama.
Ngayon, oo.
Ah.
Nagkabalikan kami, parehas kaming,
Nito lang po kayo nagkabalikan nung namatay yung pong asawa nyo.
hindi, matagal, matagal na kaming nagsasama.
Hmm.
Matagal na kami nagsasama.
niligawan niya ako uli.
Ah, ay, so naghiwalay po kayo ng asawa nyo ng, maa-, ng matagal na.
Na, oo, oo.
Ah, ganon.
Tapos namatay naman siya.
Tapos namatay din siya.
nineteen eighty-seven, naghiwalay kami nung una ko.
Opo.
Ngayon, nag, mm Kami, kami naman ah, namatay yon.
Nagtagpo po kayo ulit. Saan po kayo nagkita?
Magdadalawang taon pa lang. Ngayon, ito naman, nagkita kami uli.
Hmm.
Diyan din sa amin, namamakyaw siya ng kamatis.
Ay, <laughs> talagang kayo po ang para sa isa't isa nga ron.
Ah, euro.
Asan po ang mga anak ninyo?
<laughs> Ito, anak ko sa una. Bunso ko yan sa una.
Ay, hi. Hi, ate. Agree, ap- approve ka naman sa kasal nila.
<laughs>
Oo. Destiny po sila. Destiny sila. <laughs> Ay, yung anak mo tayo ay nasaan?
Eh, yun ang sinawing palad.
Ay, patay na. Oh,
Ay.
Kawawa, wala na siyang mga anak.
Ay.
na-diabetes.
Diabetes lahat.
Ay, ganon.
Ang natira, ang natira, dalawang apo.
Po?
Dalawang apo natira.
May apo po kayo. Asan po yung apo nyo?
Kaya, mamaya ko dadating, asa kay asa sa Mount, sa Kabantuan.
Ah, sino po nag-aalaga sa apo nyo?
Eh, yung ano, ah,
Ala, mga binata, ay mga binatilyo at dalaga na.
eh, gagraduate na nga ng college sa isang buwan yung apo ko eh.
Ay, mga binatilyo talaga na may mga sariling buhay na.
Mm-mm.
Hmm.
Gagraduate, gagraduate na ng
Nasa ama sila.
Apo.
kolehiyo.
Ay, yung anak niyo po ay babae.
Oh, bye.
Mm-mm.
Ah, sige.
Babae anak niya namatay.
Nakakatuwa naman. Eh di, ah,
Marami nga nagsasabi, destiny daw kami.
destiny po kayo kasi after ilang mga taon, kayo, kayo ulit.
Talagang kayo, talagang kami pa rin.
Apo. Saan po kayo ngayon nakatira?
Ano ko yun eh? Kabalyero, seventeen ko pa lang noon, mag-ano na kami.
Apo. Magkasintahan na kayo.
Mm-mm.
Ah. Ay, tay, paano ka naman niligawan ni nanay? Ulit.
Hindi, siya nanligaw sa akin.
<laughs>
Alam nga namang ako liligaw sa kanya.
Ah,
Pinikot ako.
Sabi nga, wala na raw kasa, ay ano, wala, wala na raw ligawan. Eh dati naman nang nagliligawan.
wala na. Oo nga, diretso na kaagad, ano?
Nagligawan.
Eh,
Ah, pini, pinikot nga ako eh.
Dati naman nang nagligawan, ba't magliligawan pa, eka?
Pin, ah.
eh ngayon, official na na kayo na ang mag-asawa.
Oo.
O, di, saan po ang honeymoon?
Sa bahay. <laughs> Matatanda na, masakit na ang tuhod. Hindi na ako normal lumakad, pa ika-ika.
Ay, ano po, may mga trabaho pa po kayo o sa bahay na
Ano, na,
Sabay na lang.
lang kayo?
nag-aalaga na lang kami ng apo.
Ikaw, Tay?
Ganon din.
Nag-aalaga na lang na po.
Apo na lang talaga.
Oo.
O di, masaya po kayo ngayon kasi kayo ang uh, kayo pa rin sa bandang huli.
Ah.
Marami nga nagsasabi, mga pamangkin ko.
Apa.
Eka, talagang kayo pa rin. Dapat idala sa i, ikwan sa dulayan, si Chadele, eka. Eh, ala na ka akong Chadele ngayon.
Oo. Ay, nako, ibabalita ko po kayo at kayo ay magandang istorya. <laughs> Ayan. O sige, Nay, mensahe nyo na lang po sa mga katulad po ninyo na nagkahiwalay noong unang pagkakataon pero uh, may pagkakataon pa rin pala na magkabalikan or magtagpo ulit.
Oo. Oo. Oo.
Anong mensahe mo? Message mo?
Na,
Huwag mawawala ng pag-asa, ganon?
oo. Sana, sana nga, kahit na ganito lang kami, ang buhay namin, malu- malakas kami, malusog kami, marami pa kaming obligasyon sa buhay.
Katulad mo. Apo.
Ganon.
Marami pa kayong uh, mga uh, taon na magsasama kayo.
Mm-mm.
Di ngayon, uh, uh, yung mga uh, apo nyo o yung mga anak nyo, uh, kasama nyo rin sa bahay.
Nakapaligid yung mga apo namin.
Ah, compound po kayo.
Pero kami hindi na nagkaanak.
Ay, talaga po? Ay, bakit po?
Oo, ang ewan ko, forty-seven lang ako noon eh.
Ah, may, may medyo may edad na rin pala kayo.
Mini. Oo, forty-seven nung nag-mini.
Oh, pero okay lang po yan. Kayo naman ang magkasama.
Eh, may anak naman, may mga anak ako sa una, may mga apo sa una, para niya na rin anak.
Opo. Opo.
May apat akong siya nagpaaral, siya nagpalaki.
Oh, kaya
Ngayon, ang anak, siya naming alaga ngayon.
parang siya na rin pala yung naging tatay, kumbaga, ng mga anak ninyo.
Oo, tatay nga tawag nila.
Opo.
Kasi isang grade six, ay grade five, grade four, grade two.
Ayun. Grade two, ay, mga bata pa, marami pa kayong aalagaan.
Oo.
<laughs> O, sige nga, Nay, maraming salamat, ano?